Alas dose singkwenta y dos na karon guys. Hapit na alauna. Unya nakaluto na ta sa atong sudan. Kay ang mga iro gisumhan naman sa sardinas. So nakahuna-una ko nga mag-adobo tag manok. Mm, naman tay stock nga manok nga to sa freezer. Gihuluman ako ganinas buntag kay intended gyud nga mag-adobo na lang kog manok. Kay lamian man sila. Mm, mga social kay sila. Social kay atong mga iro diri guys, kay usay mamili na sila. Na wa gid sila nakapamahaw ganina. Kay ang gisud-an namo ganina kay tortang talong ra baya. Unya na dito available ang sardinas. Nya natansya ni Anthony nga murag kuan gyud, di gyud sila mukaon, so wala sila nakapamaw ganina. So karon na gyud sila makapaniugto. Mao nang nagluto ko og adobong manok. Nara guys, oh. Luto na ni. Um, itong adobong manok. Thigh ni siya guys. Part sa manok thigh. Ako nang giadobo, luto na na siya. Giubay-ubay nako gamay ang iyahang sauce or sabaw. Kay mo manay kuan pod atong ibahog-bahog pod sa sudan sa mga iro. So luto na na siya, manawag nako. Kay luto pa, luto naman pod ato ang kanon. Manawag nako kay alauna na pod. Mm. So mm, taon-taon. Niugto na ikaw. Gutom na si Sidi. Gutom na nang among iro. Kay mamili man lagi. Gisuman na ikaw sa sardinas. Gisumhan na. Ha? So kaon ka karon na. Lami pa ya imong sudan. <laughs> Ay, lami kay sudan ni Sidi oy. Paborito kayo na niyang adobo na manok ba? Ma adobo na manok ug lechon din nga manok. Usus, Ginoo ka, mga sosyal ba aning mga iro ah. Ay sus, Ginoo. Mga sosyal ba ning mga iro ay. Mamili naman gid na sila oy. Buyag-buyag na ra ba kay na siya oy? Unsa man na? Unsa man na? Unsa man na? Parental guidance man ay ipakita man ang lagay ha. Ah, nganong ipakita man ang lagay? Unsa may buot pasabot ana, magpaugay? Agay. <laughs> Gigutom na ikaw? Gigutom na si Sidi. Gigutom na among iro. Butan ba kay ni among iro guys? Mm, butan kay ni buyag in town. Gutom na ikaw. Kaon na ta daddy. Daddy! Tawag si daddy ko. Tawag si daddy. Dali! Kay maniugto na ka. Dali! Katong isa bi. Mm, katong isa relax ra kay si Choy Choy. <laughs> Relax ra kaayo. Hindi man. Gigutom na pud ka. Gigutom na pud ka. Ato tas gawas guys. Mm. Ready naman to. Ready na pud ang kanon. Mm.
So mura gid din taon niya atong madalikyat-dalikyatan diri guys. <laughs> Muna akong gilabhan. O igo-igo sana siya diya mamalamala kay lagi na naman po'y dag-om. Di gyud masaligan ang atong adlaw guys. Di masaligan no. Di gyud taod-taod karon mag-ulan na pod, pero at least mamalamala na ng atong mga linabhan ug ato na pud na i-transfer dito sa ato ang layhayan dito sa sulod para ang hangin na po'y muhusga ana ug mauga na na siya. Ang kaning isa oh, gigutom na pod among butsoy. So mao to guys atong update karong ugto. Ug maniugto na dayon ta. Kuha sa tagsili guys kay lami ikaon basta nay sili oy. Ano man gyud ang lami man gyud na ikaon basta nay sili ba? Kani sa siya nga klase nga sili guys kay di kay siya halang. Nabitay sili nga halang gyud kaayo. Katong Bisaya gitawag nilag Bisaya ba. Katong gagmay kaayo mo to siya halang kay tanan, pero kani kay dili gid siya halang. Ha- halang siya pero di gyud as in kahalang ba. Kay mangita man lagi pud tag halang kaayo. Ang buyag-buyag atong sili guys, oh nanay mga bulak pod oh. Di ba? Usbon ko itira na siya langgam guys, sorry. Sorry, itira na siya langgam. So balik na ta diri guys. Balik na ta dinhi. Adto na ta dito sa sulod. Kay gi- mga iro may akong gikabalakan kay wa ra ba ni nakapamahaw. Para maniugto na pud tayo. Tawag na ni mas daddy? Imo na gitawag si daddy? Uy. Daddy, maniugto na ta daddy. Maniugto na ta. Tay bahaw diri guys. Ah. Bahaw. Mm. Ang saging gagmay kaayo. Uh. Tamis ba ya siya? Gagmay lang. Mm. Na mag-refill na ta sa atong brown sugar. Dadari ng brown sugar kay mag-refill ta. Um, gatas day ni Father Earth. Uh. Ang gatas ni, ni Father Earth, Magnolia ang flavor. Unya, real, real im. Uh. <laughs> Muna'y gatas ni Father Earth. Ito guys, mura ni akong gisudlan kay mo may bakante nga container. Ang gatas ni Father Earth. Sakot-sakot gyud mi diri guys kay wa pa man mi maplastaran sa amo ang rice cooker. Kay dinhi naman mi nitultol gyud og luto. Dinhi na mi nitultol og kaon kay ganahan man jud ko diri guys, na komportable ko diri kay makita nito didto sa gawas ba. Makalantaw-lantaw ta ng atong mga maong tanom dinha. Nya na pud tay entertainment gamay diri kaning atong T V ana kay kung didto mi sa sulod mga on guys kay burom didto piniriso.
Amo ra mga nawong among makita. So lahi ra gyud bitaw, murag ganahan na gyud ko dinhi. Mao tong magpabuhat ko ni ni Anthony diri og kanang gamay nga banggira bitaw guys diri. Magpabuhat ko diri gamay nga banggira, mo'y plano, mo'y akong ikuan sa iya. Manya na pud ko di gamay nga banggira, ambot unsa nga material iyang gamiton, pero matud pa niya much better kung katurang patumputhaw ba tong steel iya harang i-welding dinha. Mm, kay usay mapisik-pisikan man ni diri guys, kay kaning amo ang mga gutter dinhi sa silingan og ang amo. Amo na na siyang gibutangan og sin. Gibutangan na og sin kay kita mo anang nay sin dias tunga guys, kay para kung kusog kay ulan wala nay motulo diri nga tubig mo bitaw nabutangan ni nako og kanang sige di bay
Wallpaper.
wallpaper. Nabutangan na din ni nako wallpaper ning among pader kay di naman gyud siya maigo sa kusog kay nga ulan kay lagi amo naman ang gipabutangan og sin din na sa katong among panday. Mm, kami nagbutang anag sin kay para di na ta mabasa diri og magamit ni nato diri atong area. Og kato dayong atong mga linayhay di na siya mabasa kay mabutangan man ni nato og mga linayhay. Oh, kay gipanghanger man nato atong mga linabhan, di ba? Oh, unya magamit ni namo ni diring area mo nang naghangyo ko sa iya nga magbutang ta diri banggira. Kanang tupong lang ani ba kaning dinhi kani. Tupong ani ana. Butang tag banggira diri kay para dinhi na din ta magluto sa tong kanon, ato lang i-rice, ato lang butangan diri og kuan siguro extension. Mm. Kay mao lagi to mabit bit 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 pa ta kay tuara man dito sa sulod ang amo ang plastaranan sa magluto mig kanon kay mag rice cooker man mi guys. Mm, choli na pang. Tawag tatay. Tawag na tatay. Ali naman ni ugto ta balik na naghigda. Gikapoy ba yung tawo na guys kay burang nagsagunson among walking. Among walking ako sa hugasan ning sili guys kay magsili ko. Kay murag ganahan ko magkaon nga nay sili. Ato sa ni hugasan kay nabay gyapoy abog kay maagi-agian ba ito dito sakyanan ato ang punuan sa sili. So atong hugasan. Uh, gikuan na siya guys, gipamaulan kay sagunson man among walking. Oh, yeah. Kung mag-walking sad siya guys, perti pod sad kay siya mulakaw. Uh-uh. Perti pod sad kay siya na mulakaw. Mo nang gipamaulan na. So mo nang ako sa siyang iparelax ugma siguro mo og mag-walking baka siguro kamera ni Anthony siya dili lang sa siguro iparelax sa nako siya. Uh, so moro to guys, maniugto na din mirong tagtaod. So tara tong sudan pagsukad. <laughs> Sukad. Kasi sukad ana, serve your queen. Char.
Uy.
<laughs> Serve your queen.
She used me.
Ngana tong brown sugar o wala na sulod ato ra nagrepilan o niya.
She used me.
Pagsukad sad.
She used me.
Bye bye man ang tinawag na ani ni Anthony. Guys, bye.
She used me.
Gina sukad.
She used me.
Kay para mabawgan na din ng mga iro kay gutom na kay ning usa ba. Oh, gigutom na kay ning usa. Gutom na ikaw. Tawagan na si tatay. Tawagan na tatay, pa ina pang. Mm. Narito sudan guys oh. Oh, adobong manok. Oh, lami kay tong sudan adobong manok ako lagi nang gituyo kay para pod ang iro pod mukaon na. Mm. Kay say sumhan man sila. Sige tag sardinas. Tangi ganang gamay din nga sauce bay. Mm, gituyo na ko ubay-ubay ang sauce kay mo man po na ilang ganahan. Ang palami-lami ba sa sudan. Ah, di ba? Mm. Mm. Pagkalami sa tong sudan, perfect kaayo guys. Okay. Sakto na kay ila na. Butangig sili. Kay sili ay butangan man na po na kag sili. Butangan ako sili nga katong kuan bitaw guys, tag-as ba pero di man kay na siya halang gud. So mao to guys. Thank you for watching. Please like and subscribe Che Bloggera Y T C. And to all my subscribers out there. Katong wala pa nakasubscribe sa ato ang channel sa Che Bloggera Y T C, palihog kog subscribe guys. Father Earth, kapoy ka? Ah, taon gikapoy ang taon. Sige, ma-relax lang sa ka. Di nira ta magsaysayaw sa sulod. So, mao to guys. Bye.